Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa McDonald, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Brum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum. Ihatid na natin ito pagkain doon sa tulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Ihatid na natin ito. Let's go!
Nandun siya, mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Lapitan natin. Let's go, mga kabrum-brum. Ibigay natin pagkain. Let's go.